Magluluto po ako ng arostong buto-buto ng baboy. Ito po ang ingredients. Karne na 1 kilo at kalahati. At saka bawang, at saka rosemary. Ang ginawa ko ay sangkutsahin ko muna ang buto-buto na ribs ng baboy. At habang nagpapakulo ng sinangkutsa na baboy, upo-upo muna ako dito. Tapos pag mga 15 minutes ko na siya ay sasangkutsahin sa mahinang apoy. Medyo brown na siya noon, saka ko siya lalagyan ng mga ingrediente. Sinangkutsa ko na po siya ng 12 minuto na. Gagawin kong 15 minutos na pagsangkutsa. At saka ilagay ko yung rosemary, yung bawang muna. Yan. Nasangkutsa ko na po siya ng 15 minuto. Tapos lalagyan ko lang siya ng 2 kutsara na mantika. Kayo ang bahala kung anong gusto niyong mantika. Tapos, ilalagay ko na po ang bawang. Nilagay ko lang sa tabi ang mga karne na nasangkutsa na ng 15 minuto. Yan. Bawang muna ang aking nilagay hanggang sa mag-brown po ang bawang.
Nung medyo brown na po ang bawang, hinalo-halo ko na po. Ganyan. Medyo brown na po ang bawang. Ihahalo ko na itong mga karne. Saka isasabay ko na rin po itong rosemary. Ayan. Halo-halo na po. Ayan. Tapos, hanggang sa maluto, tatakpan ko na po siya. Hanggang sa lumambot. Lalagyan ko ng asin. Ayan na. Kaunting asin. At saka pampalasa para ma-absorb na po ang kalahating kutsarita lang nilalagay ko kasi para hindi ganong marami ang pampalasa. Ayan. Hanggang sa maluto na po, ganito lang siya. Pagluto na po siya, wala po siyang sabaw, yung sarili mismong taba niya ng buto-buto ang kanyang magpapaluto sa kanya. Nilagyan ko lang po ng 2 kutsara na mantika dahil para pampa gisa sa bawang lang at saka rosemary. Ito na po siya, luto na. Oh.